Kung sana, no, ah, mga tapat lang talaga yung mga nanunungkulan sa atin. Sa laki ng mga budget, sa dami ng ating natural resources, um, sa dami ng mga Pilipinong may potensyal, matatalino, may mga aral, eh, isa na sana tayo eh, no, sa mga bansa na masasabi nating mayayaman, ah, mayaman, no, o kabilang sa mayayaman. Subalit ah, dahil sa isang ah, issue, no, na mula noon hanggang ngayon ay ah, hindi tayo makawala, at yon ay ang korupsyon o pagnanakaw, no, sa kaban ng bayan, eh nananatili tayong isa sa mga pinakamahihirap na bansa. So maraming mga ah, Pilipino, no, ah, mga kababayan natin, mga ordinaryong mamamayan katulad ko, okay, na umaasa pa rin, no, na balang araw ay ah, magiging maayos ang takbo ng ating bayan. Na ang korupsyon ay hindi man maglalaho ay ma-minimize man lamang. Pero sa ngayon, no, parang ah, suntok sa buwan pa rin. Kasi yung issue ng korupsyon ay ah, kumbaga contaminated na talaga, no, pati mga mula sa barangay level ah, hanggang sa pinakamatataas sa gobyerno. So kanya-kanyang hakot na sila sa kaban ng bayan, no. Ah, yun ang nakakalungkot. Ah, siguro kung susumahin natin, mga ninety-eight percent, no, ng mga nanunungkulan mula sa barangay hanggang sa pinakamatataas na posisyon ay ah, humahakot o nagnanakaw sa kaban ng bayan. So yan ang katotohanan. Kaya etong mga kalamidad, no, mga trahedya na nangyayari, na nangyayari sa atin, ay ah, siguradong paulit-ulit lang yan. Okay? At um, ganun din, no, paulit-ulit nagagatasan yan ng mga magnanakaw sa gobyerno. So, well, anyway, uh, let us not lose hope, no? Uh, magkaroon pa rin tayo ng pag-asa. Uh, dahil uh, naniniwala ako bilang ordinaryong mamamayan na may pag-asa pa rin, no? Na tayong uh, dapat na na uh, tingnan, no? At uh, sa hinaharap.